Aries, ngayong araw ay may maganda kang enerhiya, lalo na sa pamilya, basta masayang usapan ay makakabuo kayo ng good vibes ng swerte sa mga magagawa sa buong linggo ang pahiwatig, at kung may isang tao o kaibigan na aayain sa isang pagkakakitaan, ay bigyan mo ng oras, baka nilalapit na sa iyo ang bagong other income, basta huwag magpapalabas kagad ng pera ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ngayong araw sa miyembro ng pamilya kung mayroon silang plano na pagnenegosyo, ay suportahan mo lang sa plano. Pag may sarili silang pera ay huwag ka maglalabas para maging responsable sila sa gagawin. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number ten, number twenty-four at number forty.
Taurus, ngayong araw ay dapat ay maging maunawain pero may salitang striktong masasabi pag may deal pang gagawin, para ang kausap ay maparating mo sa kanya bawal ang kalokohan, kahit hindi magkatuluyan ang mahalaga ay walang maiisahan ang pahiwatig, at pag nakatapos na sa ginagawang pakikipag-usap, pasayahin mo na ang pamilya para ang aura na nag-aalaga ng kalusugan sa tahanan ay lalong magsidami, ayon sa iyong gabay.
Sa pera ay huwag muna magbigay sa pamangkin at uncle dahil hihilahin ka nila sa gastusan kung iyong mabibigyan. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ay maganda ngayong araw hanggat naipapakita mo na mahusay ka sa paggawa, ay nakakalapit ka sa pwedeng mapabilis na pag-asenso sa hanap buhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number thirty-four, number nineteen at number fifteen.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung may bibisita sa tahanan, kung galing sa malayo ay okay para sa pamilya may dalang grasya na pag-asenso, pero kung kapitbahay lang ay huwag nang patagalan ang pakikipag-usap, dahil chismis at mag-iiwan pa ng bad energy sa kalusugan ang pahiwatig. At ngayong araw ay maganda ang enerhiya sa usapang pagnenegosyo. Kung mayroon plano ikaw o ang pamilya ay pwedeng nang pag-usapan para makapag-umpisa ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pera ay una ang minamahal at anak na may asawa, kung magbibigay at kung lalapitan ng magulang, nang laging may swerte ang tahanan sa pagkakaperahan. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho kung may pasok ang pahiwatig ay umiwas sa mga usapang walang kaugnayan sa trabaho, at baka doon ka makakuha ng ikakalungkot mo sa trabaho, at gastos ng biglaan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number thirteen, number twenty-five at number ten. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay ipagpaliban mo muna ang mga natanguan na deal dahil para sa pamilya mo ang aura ng swerte, at wala din naman magiging maayos na resulta kung ikaw ay makakapunta ang pahiwatig, at iyong bigyan ng naaayon na advice ang mga anak at minamahal pag may gagawin na deal sa pagnenegosyo, dahil pag nagkamali ay ikaw ay makakasama din sa suliranin, at ayon din na makapunta sa bahay ng Diyos, para ang mga plano sa buong linggo, ay bigyan ka ng katalinuhan sa gagawin ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ngayong araw ay maganda, pwede kang magpautang sa mga kakilala mo ng matagal, ay makakabayad ng maayos, ang bawal ay magbibigay sa uncle. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa pagmamahalan, ay walang pagdududa dapat ang isipan sa pagsasabi ng gusto sa minamahal, para mabilis kayo magkakasundo sa plano sa pamumuhay. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number eight, number twenty-one at number eighteen. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay maganda ang karisma mo pamilya, pag may usapan ay magagawa mong mabigyan ng maayos na magagawa, at kung may dapat kang deal na pagpirma ay ituloy mo dahil may senyales na magandang pag-asenso ang pinapahiwatig, at pumasyal sa bahay ng Diyos, na magbibigay sa iyong tahanan, ng mga grasya ng swerte sa mga balakin pa ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ay unahin ang pamilya na mabigyan kung ikaw ay magpapamigay, para ang perang swerte ay maikalat mo sa pamilya. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number ten, number twenty-one at number thirty-three. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ang maganda enerhiya mas unahin mong magamit sa pamilya at mga magulang, at huwag nang munang lumayo kung may kakausapin kahit buenas ka ay magagastusan ka lang, dahil wala silang maipapakita na naaayon sa iyong kagustuhan ang pahiwatig.
Sa trabaho, pag may pasok ay lalong kang magsikap na makatapos sa dapat na magawa, para wala ka ng suliranin at masisiyahan pa ikaw sa mga salita na maibibigay sa iyo ng boss.
May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig lang ay may maging malambing sa minamahal, para malihis kayo sa paghina ng bawat kalusugan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number five, number twenty-seven at number thirty.
Libra, ngayong araw ay maging maingat lalo kung may deal sa kaibigan, huwag pamigay ng pamigay ng karunungan sa mga kaibigan, dahil ang kaalaman ay para sa iyo lang pag nagawa mong maituloy ang iyong karunungan at saka ka magbigay ng dunong dahil hindi na nila makukuha sa iyo ang pahiwatig, at mas makakainam sa iyo na naay oras ka ring mahaba sa pamilya para makabuo kayo ng good vibes ng kasiyahan sa mga inyong plano sa buong linggo, ang pahiwatig.
Sa pamilya sa tahanan ay pag-iingat sa miyembro ng pamilya, may mahina silang enerhiya o pwedeng makakuha ng kamalasan sa pupuntahang deal, dapat mong sabihan na laging maging wise.
May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number twenty-five, number forty at number six.
Scorpio. Ngayong araw pakikipag-usap sa mga kamag-anak ay huwag nang ituloy dahil wala kayong pwedeng pagkasunduan kung mag-uusap ngayong araw dahil nasa pamilya mo ang swerteng magagawa sila ang iyong unahin ang pahiwatig, at kung gagawa naman kayo ng pagdalaw sa mga magulang ay mas mainam na makatuloy kayo para magkabigayan kayo ng mga swerte sa bawat isa ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, kung ikaw ay papasok dapat may mahaba kang pasensya para walang maging sagabal sa iyong mga gustong magawa. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay walang senyales na problema pag-unlad sa inyong buhay dahil napapanatiling walang pag-aaway. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number fifteen, number thirty-one at number eighteen.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig kahit maayos ang iyong aura ay mag-ingat pa rin kung may gagawa sa iyo ng proposal, negosyo o pakikipagkasundo dahil wala sinyales na swerte ang ay lalapit sa iyo ang pahiwatig, at ngayong araw ay dapat kang maging maunawain sa kausap na kapatid magulang pag may gusto kang sabihin ay huwag kang makikipagtalo, dahil nasa iyong pasensya ang magdadala ng aura ng swerte sa iyong pag-uusap ayon sa iyong gabay. Sa pera ang pahiwatig ngayong araw ay ang pagsisinop ng husto, walang pagpapautang at pagtulong sa ibang tao, para walang mawala na swerteng pera na iyong hawak-hawak. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay normal na araw, sa mga gawain at maayos na makakatapos, ang iiwasan ay kasama sa trabaho na mahilig sa alak senyales siya ng gastos at pag-aaway, iyong iwasan ang ganoong kasama sa trabaho. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number twenty-six, number eight at number thirteen. Capricorn, ngayong araw may kahinaan ang iyo buenas, dapat na maging mas maingat lang sa gagawin, kung sa ibang tao pero mas okay sa iyo ang gumawa ng desisyon sa pamilya, dahil magdadala ng swerte sa iyo ang magagawang desisyon ang pahiwatig, at iwasan mo lang ang makisama sa mga kaibigan, na laging parang sumisipsip sa iyo, dahil gastos at tukso ng pag-ibig, nagmaibibigay sa iyo kung makikisama ka sa kanya ngayong araw ayon sa iyong gabay. Sa pera kahit may extra kang pera, ay bawal pa rin na makapagbigay sa uncle at pamangkin, dahil oras na iyong mabigyan ay magpapahina sa ibang kaalaman, sa pagkakaperahan. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number thirty, number twenty-seven at number four.
Aquarius, ngayong araw ay may maganda kang enerhiya pero ang sobrang pagtitiwala ay hindi nararapat na gawin dahil baka ikaw ay magkamali sa magagawa sa ibang tao. Sa pamilya ang dapat na pagkatiwalaan at kung may dapat kayong puntahan ng minamahal ay gawin para mas makagawa kayo ng ikakasaya sa pamumuhay. Sa iyong pera ay unahin mo ang dapat na mabigyan ang nangangailangan na anak, na may asawa kahit hindi mabigyan ang iba ay okay na rin ang lalong gumanda ang swerte sa pagkakaperahan. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number fourteen, number thirty-nine at number twenty-two. Pisces, ngayong araw ang pakikipag-usap pag talagang mahalaga sa iyo ay gawin para maging maayos ang mga plano sa gagawin, pero kung gagawa lang ng initial na pag-uusap, ay huwag nang tumuloy pagkainis lang ang iyong makukuha ang pahiwatig, at sa ibang dapat na gawin sa pamilya ay unahin mo ang kanilang kagustuhan, huwag ka nang kumontra para magtuloy-tuloy ang inyong mga swerte ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay bawal magpautang at tumulong sa ibang tao nang makaiwas ka sa problema sa hinaharap. Ang magulang ang pwedeng mabigyan dahil para lagi kang may dasal na maayos na kalusugan ng katawan. May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa kalusugan ang pahiwatig ay bawal ang magpagod ng husto ngayong araw, at mga inihaw na ulamin at tahong, magpapahina sa ugat ng atay, ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw. At sa trabaho ay mag-ingat sa tao na mahilig magmahusay sa mga ginagawa nang makaiwas ka sa iyong damdamin na mainis at makapagsalita ng hindi nararapat. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number fifteen, number twenty-four at number thirty-three.